Hi.
Hi.
<laughs>
<laughs> Bye, sister. Tupi.
O, sige na.
<laughs> Kanina pa.
Tara na.
Ha? Eh, asan ang kotse mo?
Pinahiram ko sa kaibigan ko kasi may dito sinisix niya, pero pinahiram niya sa akin yung motor niya para may magamit ako.
Motor ba yan? O pinagtagpi-tagping bakal?
Bakit? Ayaw mo sumakay? Di wag!
Ay, hindi. Teka muna. Sasakay na. Sasakay na. Sasakay na nga eh. Ikaw naman masyado.
Sasakay ka rin pala eh. Eh, maupo ko maayos!
Oo. Eh, nakaupo na nga eh.
Maupo ko maayos, sabi!
Oo na. Uupo na.
O, isuot mo to.
Ako ba magsusuot ito?
Isuot mo!
Oo. Ay! Ayoko mamatay! Ayoko pa! Ayoko pa! Ayoko pa! Oo. Ang kapit na nga eh. Ayan. Ay! Ay! Naku, ayoko mamatay ako, please!
Kumapit ka!
Nakakapit na nga eh. Diyos ko naman. Ayan na, ayan na.